Hello guys, welcome to my channel, Ginalyn Apilado. At ngayong araw na to ay gagawa ako ng chicken salad. At yung ginamit kong chicken fillet dito guys ay leftover lang po ng lechon manok yan. Kasi hindi naubos, kaya gawan natin ng paraan para maulam din. Yan guys, yung breast ng lechon manok guys ay hinimay-himay ko lang. At yan, dinagdagan ko ng fried peanut. At yung ginamit ko dyan na sauce guys ay pinaghalo-halo ko lang yan na chopped garlic, toyo, asukal, asin, oyster sauce, at saka chili garlic oil. Walang measurement yan guys, basta tansya-tansya lang. Nasa sa inyo na yan kung ano yung lalagay nyong mga pampalasa. At yan ay halo-haloin lang natin maigi para mai-distribute yung ating sauce na inilagay kanina. Halo-halo lang. Halo-halo lang tayo. At pagkatapos guys ay lalagyan natin yan ng shredded pipino, cucumber guys. At saka malalaking sibuyas. Lagyan din natin ng malalaking sibuyas para maging mas malasa. Simutin natin. Tikman natin guys. Ito na. At ito na guys yung kinalabasan ng ating chicken salad. Thank you for watching guys.